Ako po si Rummel Pinera. Ang dalawang bagay na nagpapasaya sa akin ay ang katotohanan na kapiling ko ang aking pamilya. Ang pagkakaroon ng pamilya ay mahalaga dahil ako ay may pananampalataya sa Diyos at ang pananampalatayang iyon ay lalong sumisidhi kapag pinagsisilbihan ko ang aking pamilya. Meron akong anak na panganay, siya ay labing tatlong taong gulang, si Beatrice Pinera, at siya ay nagtamo na ng maraming mga honors nung graduate siya ng elementary. At marami pa rin siyang mga honors ngayong high school student na siya. Ang aking pangalawang anak ay wala pang isang taong gulang. Siya ay si Sofia, Glenn Sofia Pinera ang kanyang pangalan. At maligaya akong inaalagaan ng ganong baby. Maligaya rin ako na nakakapiling ko ang aking asawa o ang aking kabiyak at nai-relate siya kapag meron akong panahon. Tunay na pag ikaw ay mabuti sa iyong pamilya, mabuti ka rin sa iyong komunidad at mabuti ka rin sa iyong sariling bayan. At pag ikaw ay mabuting mamamayan ng iyong bayan, mabuti kang tao sa ating planetang ginagalawan. Ang ikalawang katotohanan na nagpapaligaya sa akin ay ang paggamit ko ng matino sa internet o ang pagiging responsible user ng internet. Nung bata pa ako ay pangarap kong maging manunulat. Ngunit dahil sa ang kinuha ko ay marketing nung college, hindi ko na nagawang maisakatuparan ang ganong pangarap nung pagka-graduate ko ng college. Pero sa pamamagitan ng internet, nakapag-publish ako ng mga libro na kung saan naisulat ko ang mga essays, mga tula, at mga opinion ko. Naging vlogger ako at sa pagiging vlogger ko, eh, nakasulat ako ng mga opinions na kung saan marami namang mga nakakabasa sa ganoong mga opinions.
Nagamit ko rin ang internet sa pagpapatuloy ng aking mga campaigns kasi nung college ako, aktibo ako sa mga cause-oriented campaigns. Sa pamamagitan ng internet, eh, ipinagpatuloy ko ito dahil nung nineteen eighty-six, sumali ako sa People Power Revolution. Sa pamamagitan ng internet ngayon, although store owner na ako ngayon at walang time masyado sa mga rallies, eh, naipagpatuloy ko yung mga advocacies na pinaniniwalaan kong tama at tumpak para sa lipunan. Halimbawa ay ang pagsali ko sa Free Burma Coalition, yung pag-sali uh, sa mga pagkilos ng Free Burma Coalition Philippines, na kung saan in-advocate namin ang pagkakaroon ng Human Rights Pact para sa buong Southeast Asia. Nakapag-rally pa nga ako mag-isa noon sa loob ng Thai Embassy na kung saan humihiling ako ng pagkakaroon ng tunay na Human Rights Pact para sa buong Southeast Asia at para mapangalagaan ang demokrasya sa buong rehiyon. Ginawa ko yun ng nag-iisa na may kasama lang na isang cameraman at nilagay ko yun sa YouTube. Fan din ako ni Barack Obama. Nung tumakbo si Barack Obama noong two thousand eight, eh, gumawa ako ng mga online groups para suportahan ang campaign ni President Barack Obama para manalo siya sa Democratic primaries at saka later on para manalo siya sa mismong presidential campaign sa Amerika. Inulit ko ito nung taong two thousand twelve, last year.
Sa kasalukuyan, ginagamit ko pa rin ang internet para express ko ang mga opinions ko. Halimbawa, may mga Facebook groups ako na nag-advocate para i-ban ang paggamit ng mga plastic bags at styrofoam sa buong bansa o sa buong Pilipinas. Yun ay ang pagkukurtail ng paggamit ng mga plastic bags at styrofoam, hindi lamang sa mga syudad kundi sa lahat ng mga lalawigan sa buong bansa. Meron din akong Facebook group na nag-advocate ng pagbabawal ng organized street begging dahil naniniwala ako ng organized street begging ang pinaka-visible or the most visible form of human trafficking sa buong mundo. So, dalawang bagay ang nagpapaligaya sa akin sa ngayon. Ang una ay ang katotohanan na kapiling ko ang aking pamilya. Ang ikalawa ay ang paggamit ko ng maayos sa internet na kung saan ay nakakapagsulat ako at napapractice ko ang aking kakayahan bilang writer at blogger at naipopromote ko ang mga worthy causes o ang mga good causes hindi lamang sa Pilipinas kundi sa buong daigdig din. Yun ang dalawang bagay na nagpapaligaya sa akin.